Kapulisan sa Ming Lanilia, Cebu, gikatakdang mo pa sa kagkasong double murder batok sa mga sospek na mipatay sa maginahan sa barangay Tungkil. Kauban na ito si Minglanilla Police Station Chief Inspector Richard Gadingan. Sir, kumusta ang inyong paghikay sa kaso batok sa mga sospek? Yes, ay makakuha na nila ma'am. Agang yola tama autopsy report pa katong autopsy report sa CSI. Yes pa naman nila eh. ramon po nila guys. para natay mga supporting documents ma'am. Okay naman tong among nakuha through tuan nila kanang judicial tuan confession nakuha sila naman. Okay, na Okay ra. Magamit sir nato to ma na siya mo eh. ligon na tong kuha. Buhat na to tanan para dinhi sila masintensahan, ma'am. Pala na kun say ya sa investigation basta mo diri. Amo jud di sila pa ila kaso ang maginahan sila si Virginia Sharp o ang iyang anak sa pagkadaraga nga si Micah Ella napalgan sa kapulisan nga wala na'y kinabuhi sulod sa septic tank sa ilang balay sa Deca Home Subdivision Phase 2 kagahapon sa buntag. Ang pagkahanaw o pagkabaho sa mag-inahan mo'y naggiya na sa kapulisan sa pagkakaplag sa ilang mga lawas kinihuman sab sa nagpatabang ang mga residente sa maong subdivision kalabot sa ilang nasimhot nga grabing kabaho. Base sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan nga posibleng gipatay ang mga biktima ni Addo pang Agosto 14. Nagtingkagol na sa Minglanilla Police Station ang mga sospetsados nga sila si Manuel Labrador, George Bakiran ug Estelito Ricamora. Ang bana ni Virginia nga si Robert Sharp usa ka British national moabot na unta sa Pilipinas karong buwana apan nauswag hangtod sa sunod buwan hinungdan nga gihimo ang dinalian nga pagpatrabaho sa ilang balay.